Yan mga kajuit, luto na ang ginataang pechay with tuna. Hmm, yummy! Mga kajuit, na-miss nyo ba ang cooking vlog ni Jo It Yourself? So ito, magluluto tayo ngayon ng tuna with pechay. Gagataan lang yan mga kajuit. Ang mga sangkap na gagamitin mga kajuit, uh, limang butil na bawang, hiniwang um, luya, hiniwang medium size na sibuyas at sili. Hiniwa-hiwa ko na rin ang dahon ng pechay. Ayan, isang tasang gata ng niyog. Patis para pampalasa. At syempre ang ating pansahog ay tuna na nasa lata. Halina't simulan ang pagluluto mga kajuit. So, ilalagay ko lang tong gata ng niyog. Uh, bawang, sibuyas at luya. Hindi ko na ginisa sa mantika yung mga sibuyas, bawang at luya mga kajuit. Pero nasa sa inyo na yan kung gusto nyong igisa. Dahil wala akong mantika, ay ganyang uh, style ng pagluluto ang aking gagawin. Ilalagay ko na rin ang patis para pampalasa. Dahil kumukulo na ay pwede nang ilagay yung tuna na galing sa lata. Maglalagay din ako ng pamintang durog. Saka ilalagay yung pinakatangkay ng pechay. Iniwalay ko siya mga kajuit dahil uh, mas matagal maluto ito. Saka ko isusunod yung dahon na pechay na ginayat ng uh, maliliit. Saka ito ay tatakpan ng hanggang sampung minuto hanggang sa maluto ang ating gulay. So ito ay simpleng uh, ulam lang mga kajuit, ngunit talaga namang napakasarap at napakatipid. Ayan mga kajuit, dahil kulong-kulo na ay maglalagay din ako ng liquid seasoning para pampalasa. At saka lang hahalu-haluin para kumapit sa lahat ng uh, dahon yung lasa. Maglalagay din ako ng sili. Saka takpan ng hanggang tatlong minuto. Ayan mga kajuit, after three minutes, luto na ang masarap na ginataang pechay with tuna. Hmm! Yummy!